Higit sa lahat, ang mga sundalo ay siyang pinakanaghahangad ng kapayapaan, sapagkat sila din naman ang pinakadumaranas ng sobrang kahirapan at nagtataglay ng mga peklat ng digmaan. Maaari mong laitin ng sobra ang mga kagamitang pinaglumaan ng mga sundalong Pilipino, ngunit sila ay lalaban para sa bayan at para sa kanilang karangalan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga sundalong minsan ang napasabak sa delikadong misyon sa lupang banyaga. Tumupad sa panawagan ng pandaigdigang kapayapaan, nagmasid at naging instrumento para wakasan ang digmaang nagaganap sa kabilang bayan. Ngunit sa lalong paglala ng sitwasyon, kampo nila ay pilit kinubkob ng mga kalaban. Talo sa bilang, talo sa sandata, at talong-talo sa lahat. Ngunit saan ka nga ba dadalhin ng mga sundalong Pilipino kapag karangalan na ang nakataya sa laban? Ang kwento ng pagdepensa ng mga Pilipinong peacekeepers sa Golan Heights. Ang pinakamapangahas na pagtakas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa patuloy na serye ng digmaan ng bansang Israel at mga kalapit nito, noong two thousand tens ay minsan nang nanghimasok ang U N forces upang magkaroon ng referee kumbaga na noon ay nagaganap sa digmaang Israel at Syria. Nagkasundo sila para sa isang ceasefire kung saan isa lang ang Pilipinas sa mga bansang miyembro din ng U N na nagpadala ng mga sundalong magsisilbing mga peacekeepers. Ang kanilang misyon ay i-monitor at bantayan ang ceasefire na nagaganap sa may bahagi ng Golan Heights na hangganan ng mga bansang Syria at Israel. Ang ating puwersa ay hinugot mula sa eightieth Infantry Battalion ng Philippine Army na veterano sa mga labanan kontra sa Communist Insurgency sa may bahagi ng Mindoro. Bago pa man sila ipadala sa Golan Heights, ay nagtungo muna sila sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija upang doon ay sumailalim sa matinding pagsasanay sa pamamagitan ng Army's Battalion of Excellence Program o B O E sa loob ng isang buwan para maihanda ang sarili sa panibagong battlefield na kanilang pupuntahan. Sila ay binubuo ng mga batang-bata na sundalo na ang karamihan ay nasa twenties lamang ang edad na may ranggong simula private first class hanggang lieutenant colonel na siyang magsisilbing commander ng Philippine Battalion. Samantala, maayos namang nasusunod at namomonitor ang ceasefire na nagaganap sa Golan Heights. Ngunit ito'y biglang nagbago simula noong taong twenty eleven sapagkat sa panahon din na ito ay nang sumiklab ang panibagong kaguluhan sa loob mismo ng Syria na humantong pa nga sa matinding civil war doon.
Kaya't di maiiwasang madamay ang mga puwersa ng U N forces na mga observer lang dapat, sapagkat sila ay tinatarget na rin ng mga rebelde ng Syria dahil kinakailangan nilang agawin ang armas ng U N forces para may magamit din sila na panlaban sa kanilang gobyernong pilit pinapabagsak. Taong twenty thirteen, nang minsang ang dalawampu't lima na tropang sundalo ng mga Pilipino ay pinagpatrol ng U N Commander na bahagi naman ng kanilang pagbabantay sa ceasefire. Sila ay hindi talaga pinagdadala ng mga armas sapagkat magiging primary target lang sila ng mga kalaban para nga agawin ang mga yun sa kanila. Subalit sa kabila nito ay binihag pa rin sila at ginawang hostage na kalaunan naman ay pinalaya din. Ang pangyayaring iyon ay naging malaking aral sa tropa ng Pilipinas sapagkat nababatid nilang ang mga rebelde na mababait o kaya ay nakikipagkaibigan sa ngayon ay maaaring maging kalaban mo na kagad bukas. Buwan ng Nobyembre taong twenty thirteen, nang tumulak ang huling batch ng mga Filipino forces na ito patungong Golan Heights. Sa kabuuan, sila ay nasa tatlong daang katao na ang bilang na nakakalat sa buong rehiyon. Habang nasa Golan Heights, ang mga Pilipinong sundalo ay kasama ang iba pang lahi at sila ay napasailalim sa command ng isang general ng Indian Forces. Pagkalipas ng ilang buwang walang humpay na bakbakan sa Civil War, ay muling tinarget ng mga Syrian rebels ang mga kampo ng U N. Ikadalawamputwalo ng Agosto taong twenty fourteen, nang mauna ng pinalibutan at kubkubin ng mga rebelde ang isang kampo ng mga peacekeepers mula sa bansang Fiji. Dahil sa dami ng mga kalaban, sila ay napilitang isuko na lang ang kanilang hanay at nasamsam nga ang lahat ng kanilang mga armas at na-hostage na rin pati ang mga Fijian forces na ito. Dahil sa naging madali nga para sa Syrian rebels ang pagkakakubkob sa kampo ng mga ito, ay noon ding araw na yun kinahaponan ay isinunod kaagad nila ang kampo naman ng mga Pilipino kung saan nakaestasyon doon ang pitungput limang peacekeepers natin. Ang misyon ng mga rebelde ay kapareho lang din ng nauna. I-outnumbered ang mga kalaban, palibutan ang lugar at sindakin upang sumuko na lang para makuha nila ang mga armas. Subalit iba ang mga Pilipinong ito. Sa kabila ng kokonting bilang at napapalibutan ng mga kalaban, ay hindi nila ibinaba ang kanilang mga armas na siya ding mandato ng general ng Indian Forces na saan nila mas makakabuti sa ating mga kasundaluhan gaya ng ginawa ng mga Fijian Forces. Pero ang pagbababa ng armas ay nangangahulugan ng pagsuko at pagtanggap sa pagkatalo hindi pa man nagsisimula ang laban. At isa pa ay wala rin silang katiyakan kung sila ay papalabasin nga ng buhay ng mga kalaban. Dahil nga sa naunang sitwasyon sa mga Pilipinong nabihag ay wala na silang tiwala sa mga rebeldeng ito.
Kaya't sa madaling salita ay nagmatigas ang mga Pilipino na isuko ang kanilang mga armas at naging dahilan nga ito para magkaroon ng stand-off sa kanilang kampo. Sa kabila ng paghihikayat ng pamunuan ng U N at mga rebelde na isuko na lang ang kanilang posisyon, ay patuloy na nagmatigas ang Filipino forces na ito. Tumagal ng tatlong araw ang standoff na yun hanggang sa noong ikatatlumpu nga ng Agosto, alas diyes ng Sabado ng umaga sa Golan Heights, ay napiko na ang mga Syrian rebels at pinasok na nga ang nasabing kampo ng mga Pilipino. Nagkaroon ng matinding bakbakan at nanatili namang mataas ang moral ng mga Pinoy peacekeepers na ipagtanggol ang kanilang hanay. Umabot sa pitong oras na walang humpay ang matinding labanan na iyon kung saan nalagasan ng puwersa ang mga kalaban nang di man lang nakakalapit sa kinukubkob na kampo. Pagkatapos ng mahabang oras na labanan, ay konti na lang din ang mga balang natitira at pati na rin ang iba pa mga supplies na magagamit ng mga Pilipinong peacekeepers. Kaya't nababatid nila na hindi na sila tatagal sa laban dahil sa sandaling sila'y maubusan ng panlabang mga bala ay siguradong masaker ang kakahinatnan ng tropa nila. Kaya't bago pa man mangyari ito ay nagsimula na magplano kung papaano makakaalis ang ating tropa sa lugar na napapalibutan ng mga kalaban. At gamit nga ang kadiliman ng gabi, ilang oras nilang ginapang ang pinakamapapanganib na daan sa hanay ng mga kalaban habang ang mga ito ay nagpapahinga. Makapigil hininga ang bawat sandali dahil isang pagkakamali lang ay maaaring maalarma ang mga Syrian rebels na nagbabantay at posibleng katapusan na nilang lahat. Kasabay ng pagputok nga ng araw ay wala na pala sa kampo ang mga sundalong binabantayan ng mga rebelde at sila'y napakamot na lang sa ulo. Matagumpay na narating ng mga Pilipinong peacekeepers ang sumunod na kampo ng U N sa kanilang nabansagang The Great Escape. Ngunit sa halip na papuri ay controversial pa ang sumalubong sa kanila dahil galit na galit ang general ng Indian Forces dahil wala naman siyang order na lisanin ang kampo at sa halip ang sabi lang niya ay isuko ang kanilang mga armas at sila'y papaalisin ng mga rebeldeng kumukubkob dito. Pero may sariling desisyon ang mga Pilipino pagdating sa ganong sitwasyon. Sinuportahan naman sila ng iba pang mga Pilipino commanders maging dito sa Pilipinas at sila ipinagtanggol ng mga ito sa harapan ng mga opisyal ng U N at nanawagan pang imbestigahan ang kakayahang mamuno at magdesisyon ng general na Indian Nationals na ito. Sa pangyayaring iyon ay nagkaroon ng bahagyang lamat ang relasyon ng dalawang bansa at pinaratangan ng general na ito na duwag daw ang mga Pilipinong sundalo na nag-abandona sa kanilang pwesto.
Ngunit sinagot naman ito ng mga Pilipino na B O B O ang general na Indian, sapagkat hindi ba niya naisip na sila ba'y basta-basta na lang papaalisin ng mga kalaban sakaling isuko nga nila ang mga armas, eh gayong nalagasan na sila ng mga kasamahan. Dahil ang naging plano pala ng mga Pilipinong ito ay ililigtas muna nila ang kanilang mga sarili at mga kababayan bago tutulong sa pagliligtas sa Fijian forces na nauna nang nabihag kaysa sumuko at sumama bilang maging hostage din ang mga ito. Ang mga Filipino forces ay nagpatuloy sa kanilang misyon pagkatapos ng standoff na yun at nanatili silang nasa Golan Heights ng ilan pang panahon bago nakauwi ng ligtas lahat dito sa Pilipinas pagkatapos ng misyon. Higit sa lahat, ang mga sundalo ay ang siyang pinakanaghahangad ng kapayapaan, sapagkat sila din naman ang pinakadumaranas ng sobrang kahirapan at nagtataglay ng mga peklat ng digmaan. Maaari mong laitin ng sobra-sobra ang mga kagamitang pinaglumaan ng mga sundalong Pilipino, ngunit sila ay lalaban para sa bayan at para sa kanilang karangalan. Ikaw kaibigan, ikaw ba'y napapasailalim sa pamumuno ng iba? Paano ka nagdedesisyon sa sarili mo kapag alam mong hindi na tama ang inuutos sa iyo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!